Hello mga mare! Another day, another mini vlog. Nagpunta nga kami mga mare dito sa bagong resort, nakakabukas lang dito sa may amin. Umuwi kasi ang mga kapatid ni Daddy mula sa iba't ibang lugar. Kaya ngayon ay parang reunion na rin ng mga magkakapatid at celebration dahil yung isa sa kapatid nila ay magsi sixty na. Kaya naman excited talaga ang mga anak ko na mukhang tubig. Kami talaga mga mare ay mahilig gumala at sa ganitong mga outing, mapailog, dagat o swimming pool. Kaya naman tuwang-tuwa at excited ang mga anak ko nang makita na maganda pala itong aming pupuntahang resort. Dito nga sa entrance ay meron ng registration. Eto nga mare, yung resort na ang pangalan ay Crown of the Orient. Ang entrance fee dito mga mare ay two hundred fifty ang adult at pag yung bata hanggang eight years old ay one hundred fifty lamang at ang senior ay two hundred pesos para sa day tour. Napakaganda nga dito mga mare at feeling mo ay ikaw ay mayaman kapag nag-check-in ka dito.
Huy!
Bet na bet ko nga mga mare yung design niya at ang ganda ng combination ng mga kulay. May pagka-aesthetic. Napaisip nga ako mga mare, sabi ko ang sarap siguro mag-design ng ganitong resort. Lalo na kung may budget yung magpapagawa at hindi mo iisipin kung paano makakamura katulad ng ginawa namin sa aming resort. Yung masusunod mo yung gusto mong design na hindi mo na kailangang tumingin sa presyo ng mga gagamitin mo. Ito nga mga mare ay talagang pinag-uusapan din dito sa amin sa social media. Kaya naman ang akala ko, sabi ko siguro sa picture lang ito maganda. Marami kasi na ganito na ini-exaggerate or husto lang sa editing kaya naman maganda. Pero pag narating mo ay hindi pala. Pero in fairness mga mare, na-amaze din talaga ako nang makarating kami dito kasi mas maganda siya sa personal kaysa sa video na napanood ko. Eto ngang C R nila mga mare ay high-tech na din talaga. Ang ganda ng combination ng kulay ng tiles at ng mga lavatory, maging yung salamin niya ay di ilaw pa. Yung vibe dito mga mare ay para ka na rin nasa five-star hotel pag nag-check-in ka dito. five thousand pesos nga ang kanilang twenty-two hours na accommodation, good for four na yon. At meron pa siyang free breakfast and pwede mo nang gamitin ang kanilang mga iba't ibang amenities. Eto ngang si Kyrie ay hindi na nagpaawat. Sabi ko kasi wag mo nang maligo pero nakita ko na lang nakasulbot na. Ang mga anak ko talaga mga mare ay mukhang tubig kahit na meron kaming swimming pool, pagpunta pa rin sa dagat o sa ilog ay talagang ayaw pa rin paawat. At laging sila ang nangunguna sa pagligo tapos ang nangyayari ay sila rin ang huling umaahon. Kaya naman si kuya ay hindi na rin makapagpigil at naligo na din. Ang ganda nga mga mare kasi meron silang ganito na mga puan na pwede mong bantayan yung anak mo habang naliligo. Kaya naman mga mare, ang ginawa ko ay eto at nagready na ako para ako'y mag-edit-edit habang sila naliligo ay ako'y nandito naghihiga-higa, nagpapahinga at nagtatrabaho. Ewan ko ba mga mare, pero nasa sistema na yata ng katawan ko na kahit nandito nagre-relax ay laging isip ko ay yung ma-maximize ko yung oras ko at during spare time na ganito ay magawa ko yung ilang kailangan ko pang gawin. At sa totoo lang mga mare, ay ang dami kong dalang produkto na dapat isushoot ko dito. Kasi magandang mag-shooting, pagkakaiba at maganda yung background, appealing sa mga nanonood, malaki ang chances na may bumili.
Kaso nga mga mare ay hapon na rin kami pumunta dito kaya konting-konti na lang yung oras kaya hindi na ako nakapag-shooting kaya nag-edit na lang ako ng aking pang-post mamayang gabi. At sa content creator world mga mare ay dapat hindi ka papalya at lagi kang may upload consistently. Dalawa nga mare ang pool dito, ito yung malapit sa may dagat at dito yung malilom na part kasi maraming puno sa paligid. At dito nga mga mare ay bawal magdala ng pagkain kasi may restaurant sila. Pero pwede namang magdala ng mga biscuit or mga chips. Kaya kung kayo malaki-laking pamilya para mas makamenos ay magdala na lang kayo ng mga ganong kutkutin. Katulad ko na ang mga anak ko ay magutumin kasi nga ligo ng ligo, napagod, ang bilis magutom. At dahil mahaba-haba na ito mga mare, ay hanggang dito na lang muna. Paki-like and share naman ng video. Bye!